Sa pagpapatuloy, ipinakilala ni Lee si Lin kay Mo. Aniya, nang may pagmamalaking tinig, ito ang aming master sa kampo, si Sis Lin. Kahit ang boss namin si Song Tian ay nirerespeto siya. Napanganga si Mo sa kanyang nakita at natulala. Paano? Ano? Tanong niya sa sarili. Nang humarap ang babae mula sa upuan, ito pala ay si Wang Lin. Habang naglalakad si Lin, tinanong niya si Lee, dinala mo ba ang lalaking ito? Aniya nang may pagtataka. Nakangiting tugon ni Lee, oo, dinala ko siya upang makilala ang boss. Naisip ni Mo, si Wang Lin nga ito at buhay pa. Napatingin si Lin kay Mo na may pag-aalala. Sa kanyang pagkagulat, itinuro niya si Mo at sinabing, ikaw. Bakas sa kanyang mukha ang kakaibang reaksyon. Itinanong ni Lee kay Mo kung kilala niya si Lin. Si Lin ay malakas na kahit si boss ay hindi siya makontrol, kaya sinabihan siya ng boss na bumalik na sa kanyang bahay, wika niya. Nagwika si Lin, ha, nandito pala si Shayna. Buhay ka pala, aniya nang may pangungutya. Dagdag pa niya, sa tingin mo ba'y hindi kita makikilala dahil dyan sa sombrerong suot mo? Napansin ito ni Mo at naisip na nakalimutan niyang si Lin pala ang pinsan ni Shayna. Bakas sa kanyang mukha ang pagkabahala. Nang hindi nagsasalita si Shayna, napasigaw si Lin, na mukhang nag-aapoy sa inis. Dagdag pa niya, di bali, poker face, wika niya ng may masungit na tinig. Sabay bulong, alam kong ang mga taong gaya mo ay hindi madaling mamatay, pero hindi ka ba natutuwa na makita akong buhay? Naisip ni Mo na hindi lang siya naiinggit kundi medyo nasaktan. Siguro dahil sa kawalang interes ni Shayna ang ikinaiinis niya. Gayunpaman, mahirap para sa kanya ngayon na gamitin ang kanyang kasalukuyang espiritual na kapangyarihan upang kontrolin ang mga reaksyon ni Shayna. Muling nagwika si Lin, ayaw mo akong kausap. Ayoko ring makita ang poker face mong mukha. Sabay talikod kay Shayna. Nang muli niyang mapansin si Mo, aniya, teka, sino ba kayo? Pasiga na tanong niya, sabay turo kay Mo. Bulong ni Mo, ano? Matagal na kaming magkapitbahay ng napakaraming taon pero hindi niya ako maalala. Lumapit si Lin at pinagmasdan si Mo, sinabing, parang nagkita na tayo noon, pagtatakang wika nito. Sa isip ni Mo, tama ka, ako ay isang ordinaryong tao lang noon, at walang tumitingin ng dalawang beses sa akin sa maraming tao, bulong niya ng may pagmamalaki.
Nang makita ni Lin ang kanyang dagger, sinabi niya kay Mo, ikaw ang nagnakaw ng dagger ko. At bakit kasama mo si Shayna? Aniya nang may mataas na tinig. Tanong ni Mo nang may kalmadong reaksyon, ninakaw. Nilapitan siya ni Lee at bumulong, iyan ay pagmamayari ni Sis Lin, sino ka para kunin iyan? Balik mo na, aniya nang may nakakalukong ngiti. Sa pagpapatuloy, pinipilit ni Lin na ibigay ni Mo ang dagger. Ano pa ang tinitingnan mo? Ibigay mo na sa akin ang dagger. Ako ang gumawa nito, kaya bakit nasa iyo? Sigaw ni Lin. Tanong ni Mo, bakit? Sagot ni Lin, ang dagger na yan ay akin, ako ang gumawa. Pumunta ka lang sa tindahan para kunin yan. Tapos, babawiin ko na, tatanungin mo pa ako kung bakit. Nagmamaktol si Lin. Sagot ni Mo, babae, doomsday na ngayon, kahit sino ay maaaring pumasok sa isang abandonadong tindahan. Dagdag pa ni Mo, nakuha ko ito matapos kong patayin ang napakaraming mutant zombie. Inirisgo ko ang buhay ko para rito, at ngayon gusto mo itong ibalik. Hindi ako papayag. Lalo pang nagalit si Lin, wala akong pakialam. Ito ang unang masterpiece ko. Ibalik mo na. Madiin ang sagot ni Mo, ayoko. Paulit-ulit na sinabi ni Lin, ibalik mo na ito. At patuloy na nagalit. Ilang sandali pa, may isang lalaking lumakad at nagwika, Lin, kanino ka naman nakikipagtalo ngayon? Dagdag pa nito, napakabisi ngayong araw. Kita naman ang isang malaking tao sa likod ni Lee at may nakakatakot na aura. Nang napalingon si Lee, tinawag niya itong boss. Nang may pagkabigla sa kanyang tinig, wika ni Lee, ito pala si Shayna, ang pinsan ni Lin. Sagot ng lalaki, pinsan ni Lin. Alam ko, walang natirang buhay sa bahay ng pamilyang Wang. Naisip naman ni Mo, bagamat parang may masamang ugali si Lin, may malambot naman itong kalooban. Dahil personal niyang hinanap si Shayna. Nang mapansin naman ng boss si Mo, nagulat ito at nagwika, nandito ka rin. Nakita ko kung paano mo pinatay ang isang mutant zombie noong mga nakaraang araw, napakahusay. Masayang wika nito, dagdag pa niya, na sorpresa ako, nakarating kayo sa aming camp kasama ang pinsan ni Lin, at ito ang isang babae kasama mo nang patayin mo ang isang mutant zombie. Sa sandaling katahimikan, pinakilala ni Lee kila Mo ang kanilang boss, si Song Tian. Kaya inabot ni Song Tian ang kanyang kamay kay Mo, at sinabing, Song Tian na lang. Nakangiting wika nito, inabot naman ito ni Lin Mo at nagpakilala. Sandaling nag-isip si Mo, ngayong naging zombie na si Shayna at kailangan kontrolin upang hindi maging tunay na halimaw, kaya ang relasyon namin ay, kaibigan ako ni Shayna at ang dalawang lalaki ay kanyang mga kaklase, nakangiting tugon naman ni Song Tian.
Isang tadhana na tayo'y magkita-kita dito, aniya nang may kasiyahan. Nang biglang sumingit sa usapan si Lin. Lin Mo, tama, ibalik mo na ang dagger ngayon. Aniya nang may mataas na tinig. Sagot ni Mo, sinabi ko na sa iyo. Ayoko, wika niya nang may seryosong ekspresyon. Dagdag pa ni Mo, ikaw nga ang pumande ng dagger, alam ko iyon. Ngunit nahanap ko ito at pinagbuwisan ko ng buhay, at ngayon inuutusan mo akong ibalik ito sa iyo. Kabaliwan, pilit namang kinakalma ni Song Tian ang sitwasyon, at sinabing, kumalma lang kayo, aniya nang may kakaibang reaksyon. Sa pagpapatuloy niya, Lin, hindi ka ba natutuwa na makitang buhay ang pinsan mo? Kaya bakit hindi ka umupo at mag-usap-usap tayo ng kalmado? Ano sa tingin mo, Mister Lin Mo? Ilang sandali pa at nakaupo na ang lahat. Muling nagwika si Song Tian, gusto niyo ba ng tsaa? Ituring niyo na parang bahay niyo na ito. Siya nga pala, nabanggit ni Lee na ang grupo nila ay nagbigay ng gulo sa inyo. Humihingi ako ng paumanhin para doon. Tahimik namang nakasimangot si Lin habang si Mo ay nakangiti. Ilang sandali pa, nagsalita si Mo, tahimik kaming nabubuhay doon, ngunit nang dumating ang inyong mga tao, kailangan naming abandonahin ang lugar. Walang problema sa amin ang lumipat, ngunit ang mga supply na aming pinaghirapan ipunan ay naiwan doon. Bulong naman ni Liu, anong sinabi ni Mo? Wala naman tayong supply, aniya nang may pagdududa, dahil alam niyang nagsisinungaling lang si Mo. Pinatatahimik naman siya ni Lao, habang si Mo ay nakayukong nakikinig sa kanila. Humingi naman ng paumanhin si Song Tian kay Mo. Sinabi naman ni Mo na huwag na siyang tawaging Mister Lin Mo, sa halip ay Ling na lang o Mo. Dagdag pa niya, alam kong maraming tao sa camp na ito at kulang kayo ng supply. Hindi ko na gustong makialam, pero ang dagger na ito, ani Mo, nakangiti at hawak ang dagger, walang problema sa iyo ang dagger na iyan. Nakangiting sagot ni Song Tian, dahil sa kanyang sinabi, nag-aapoy sa galit si Wang Lin. Sa isip-isip naman ni Song Tian, ang master na nakapatay ng mutant zombie gamit ang dagger ay karapat-dapat dito. Wala akong pakialam kung matarayan ako ni Wang Lin ng ilang araw. Kaya naman pinatong ni Lin ang kanyang kanang paa sa mesa at nagwikang, kukunin ko ang dagger ko, kahit anong mangyari. May pagbabantang sigaw nito, sabay atake kay Mo ng isang suntok na nasaga naman ni Mo. Sabat naman ni Mo, sa tingin mo ba hindi kita papatulan dahil pinsan ka ni Shayna? Hindi ko na ito uulitin. Aniya nang may seryosong pagbabanta. Sagot naman ni Lin, wag lang masyadong kampante. Hindi ito malaking deal, dagdag pa niya habang paalis, maglalakad-lakad ako, kailangan ko ng sariwang hangin. Sa labas ng pinto, nakangiti si Lin na parang may masamang balak.
Sa pag-uusap ng dalawa, banggit ni Song Tian, ako'y humihingi ng paumanhin sa pagkawala ng inyong tirahan at sa mga supply, seryosong wika nito. Dagdag pa niya, kung sumali na lang kayo sa aming kampo, dahil kami ay nangangailangan pera ng ilang tao. Sagot naman ni Mo, salamat na lang pero ako at ang dalawang babae ay may kailangan pang gawin, aniya ng may determinasyon. Sa isip naman ni Mo, ang kampo na ito ay maganda, subalit hindi kami maaring manatili dito, lalo na si Shayna at si Lian. Dagdag pa ni Mo, subalit ang mga kaibigan ko ay kailangan ito. Kaya maari mo ba silang tulungan? Makikita naman ang pagtataka ni Liu, kaya tanong ni Song Tian sa dalawa, gusto niyo bang sumali sa kampo? Ano sa tingin niyo? Agad namang sumang-ayon si Lao ng may ngiti. Sa isip-isip nito, hindi ako maaring umasa na lang kay Lin Mo sa habang panahon. Hindi siya nag-aalala kung mamatay ako. Sa kabilang banda, si Shayna naman ay naging mutant zombie na. Nababahala, wika nito sa kanyang isip. Wika naman ni Song Tian, magaling kung sasali kayo sa team. Hindi ko kayo tatratuhan ng masama. Tanong naman nito kay Liu, nagdadalawang isip ka ba? Sandaling nag-isip si Liu at napatingin kay Mo, tumango naman si Mo ng may kalmadong reaksyon, kaya sumang-ayon na rin si Liu, ng puno ng determinasyon. Natuwa naman si Song Tian dahil dito. Tanong ni Song Tian kay Mo, Bro Ling, ayos lang sa'yong hindi sumali sa amin. Si Shayna ay pinsan naman ni Lin, kaya bakit hindi kayo manatili rito ngayong gabi? Tugon naman ni Mo, hindi na. Gustuhin ko man ay may bagay pa kaming dapat gawin. Sige, iginagalang ko ang desisyon mo. Sana balang araw ay magkita pa tayo, nakangiting tugon ni Song Tian. Ilang sandali pa, nagpaalam na si Mo. Sa paglalakad ni Mo paalis, tinawag siya ni Liu, kaya nagulat si Mo. Nang makalapit na si Liu, tinanong ni Mo kung may sasabihin pa siya. Sagot ni Liu, pakiusap, alagaan mo si Shayna, aniya nang may pag-aalala. Dagdag pa niya, alam kong si Shayna ay isa ng zombie, at alam ko na hindi kanya sasaktan. Sana ay maibalik mo siya sa dati. Pero kung hindi man mangyari, huwag mo siyang iwan, pakiusap. Sa isip naman ni Mo, isa siyang tapat na kaibigan. Mahirap humanap ng katulad niya sa ganitong panahon. Wika niya sa kanyang isip at may masayang ekspresyon. Kaya sinabihan niya si Liu, alagaan mo ang iyong sarili, wika niya ng may pag-aalala. Sandali, sigaw ni Liu. Balang araw, lalakas din ako at hahanapin ko kayo, aniyang determinado. Muling napangiti si Mo. Sa paghihiwalay nila, naisip ni Mo, hindi ko alam kung magkikita pa tayo, ngunit hanggat buhay ang salitang pag-asa ang lahat ay magiging maayos. Habang naglalakad si Mo paalis, nakatanaw naman sa kanila si Lin.
Wika nito, hindi pa ito tapos. Babawiin ko ang aking dagger, aniya ng may ngiti. Sa kanyang tabi, makikita naman si Song Tian at nagtanong, may binabalak ka sa kanya, hindi ba? Sagot naman ni Lin, wala ka nang pakialam, dahil hindi mo naman ako tutulungan, aniya na may kaunting inis. Napahawak naman sa kanyang ulo si Song Tian at sinabing, ito naman talaga ang ginagawa mo araw-araw, sabay panibugho. Sa isang lugar sa lungsod, maririnig ang mga ungol ng mga zombie. Ang dating masiglang lugar, puno ng mga tao, ang dating mabilis na takbo ng oras at mga sasakyan, ngayon ay pinamumugaran na ng malagim na katahimikan. Makikita si Lian na parang isang mabagsik na nilalang, walang awang pinapaslang ang mga zombie isa-isa. Di alintana ang bilang at dami, isang sandatang di mapipigilan. Habang si Mo ay nakatago at pinapanood ang nangyayari, sinabihan niya si Shayna, kumalma ka lang, kaya ni Lian ang sitwasyon. Ngunit higit pa siyang nag-aalala kay Shayna, dahil ito ay may schizophrenia at kung mawawala ang kontrol nito, tiyak na magwawala ito. Ilang sandali pa, naubos ni Lian ang mga zombie, animoy isang sinaunang mandirigma na tumalo sa libu-libong kawal at nakatayo sa banton ng mga bangkay. Napasigaw si Mo, tara't umakyat na tayo. Sa loob ng isang coffee shop, nakaupo sina Lian at Shayna, kaharap si Mo. Napansin niya at naramdaman na gutom na si Lian. Sige, dahil hindi ka pa nakakain itong nakaraang araw, oras na para sa pagkain, wika ni Mo. Ngunit kailangan muna nating magmasid sa paligid, aniya nang may pag-aalala. Dagdag pa niya, maswerte tayo at madami tayong napatay na mutant zombie. Kung hindi, wala akong pagpipilian kundi pahirapan ka ng gutom, Lian. Biglang lumapit si Lian at napaluhod, na parang nagmamakaawa para sa gel. Pinakalma naman ito ni Mo at sinabing, huwag mag-alala, mayroon kang pagkain. Naisip ni Mo na dapat bigyan lang si Lian ng mababang uri ng gel. Sa kanyang pagtataka, nakita niyang tila nagsasanib ang mga gel. Nagtataka si Mo sa nangyari. Naisip niyang hindi ito nagsanib, ito ay mas malaki pa kaysa dati, ngunit ang kabuoang volume nito ay mas maliit kaysa sa orihinal. Kinain ba nila ang isa't isa? Aniya, nagtataka. Ilang sandali pa, nakaramdam siya ng sakit at nakita ang napakatinding killing intent ni Shayna. Wika ni Mo sa kanyang sarili, ito pala ang mangyayari kapag itinago sila ng magkasama sa loob ng apatnapu't walong oras. Dagdag pa niya, si Shayna ay sinusubukang makawala sa kanyang control upang kunin ang gel, aniya nang may pagkabahala. Makikita naman si Shayna na nakatayo sa kanyang harapan na may intensyon na kunin ang gel. Kaya naman hinati niya ito at ibinigay kay Shayna ang isa. Nang isubo ni Shayna ang gel, nakaramdam ito ng panginginig sa katawan.
Kaya naman tinawag ito ng nag-aalalang si Mo. Napalingon naman si Shayna, na namumula ang mukha. Ilang sandali pa, naramdaman ni Mo ang napakalakas na spirit wave. Ramdam niya ito sa buo niyang katawan. Kaya naman naisip niyang pakalmahin si Shayna. Nang mahawakan niya ang braso nito, ramdam niya ang lamig sa katawan ni Shayna. Sa kanyang pagtataka, ang katawan ni Shayna ay mapula, subalit napakababa ng temperatura nito. Nang halos magdikit na ang kanilang mukha, biglang nawala ng malay si Shayna. Wika ni Mo, tapos na, sa wakas, aniya nang may ngiti. Dagdag pa niya, kung nagtagal pa iyon ng ilang minuto, baka nakawala na si Shayna sa aking control. Pinagmasdan naman ni Mo ang mata ni Shayna. Anong nangyari? Nagligtas siya ng maraming buhay sa panahon ng Doomsday, pero sa huli, naging zombie pa siya dahil sa mga taong kanyang pinagkakatiwalaan. Pareho sila ng kapalaran ni Lian, kung hindi dahil sa akin, hindi sana siya naging zombie. Aniya nang may pagsisisi, subalit mas pinili ni Mo na huwag munang isipin iyon sa ngayon, dagdag pa niya. Ilang araw nang hindi nakakain si Lian, subalit ang aking spiritual power ay tumaas matapos niyang kainin ang gel. Ngunit ang prosesong iyon ay napakasakit. Ngayon, ang gel na ito ay mas mataas ang antas kaya kailangan kong maghanda, nababahalang wika ni Mo sa sarili. Nang kainin na ni Lian ang gel, huminga ito ng malalim. Ilang sandali pa, naramdaman ni Mo ang matinding killing intent na nag-uugnay sa kanilang dalawa. Damang-dama ni Mo ang patuloy na pagbabago sa kanyang katawan. Napansin din niyang malapit na siyang mawalan ng kontrol rito. Wika ng kanyang isipan, ito ay kakaiba kaysa noon. Ang pagnanasa ni Lian na pumatay at mangwasak ay napakataas, ngunit hindi siya nakakaramdam ng sakit o anumang discomfort. Parang mas pinili ng kanyang katawan na sumama sa ganitong pakiramdam. Kaya naman naisip ni Mo na ang perpektong killing intent ni Lian ang kanyang nararamdaman. Napagtanto ni Mo na siya ay maaaring maging zombie. Kita naman sa mukha ni Mo ang matinding pagkabahala.
Morning done, the day is one. Sunny dancing and everything's fine.